Idol. Musta kayo mga dyan mga idol? Yan, pasensya na kayo mga idol na ngayon lang po tayo nakapag-vlog ulit mga idol. Yan, kain po tayo mga ka-idol, oh.
Kain ka mga idol.
Yung ulam po namin mga idol, ayun oh.
Oh.
Tilapia mga ka-idol, at saka may ano kami dito. May fried kami mga idol, oh. Binili ko. Halagang fifteen pesos ang isang hiwa mga idol. Yun, sige mga idol, kukain po tayo mga idol.
Ya, idol, dako ah. Mm. Muni isda sa Manila. Tabang.
Ano yung ano natin. Ay, mira. Manok. Ayan, kain po tayo mga idol. Ay, manok. Ay, baboy.
Baboy.
Oh, man plato.
Ay, nakasali yung plato. Ito yung
May meron pa pala kaming ano mga ka-idol, natira kayo ng tanghali. Nabili namin kanina ng ano, yung baboy ulam ba. Ito yung binili namin kanina natira. Kaya ano. Ano? Sabi ng asawa ko mga ka-idol, hindi daw siya kakain ng tilapia mga ka-idol kasi ano daw, tabang.
ito lang fried.
Hello, kain mga idol. Ano? Yung sausaw namin. Kaya ito. At sa'yo pa rin yan. Para mo tambok.
Why? Magsusawan abli sa magsasawan abi. Yan abli sa to.
Yo, bro.
Ah, gusto ko mo diya lang. No, mabot-bot na. Kami lagi bugas. Para pilit.